Baka naman may iba ka nang gusto eh.
Wala. Ikaw lang, Betsy. I love you. Noon pa. At gaya ng lagi mong sinasabi, maaasahan mo ako sa lahat ng bagay. Kasi mahal na mahal kita.
Alright. Oh, make a wish?
Anak, parang alam ko na kung anong wish mo. Yung makasama kami ng daddy mo. You know what? This year, matutupad na ang pangarap mo makasama kami sa Amerika!
America, that's right. Yan naman ang gusto mo, di ba? <laughs> Alright. Hinihintay na lang natin lumabas yung petition. Pagkatapos nun, tatapusin mo lang yung semester mo. Tapos diretso tayo. Lahat tayo sa Amerika na.
Yes!
Okay?
It's true!
Talaga po?
Yes. And I promise you, babawi kami sa'yo. All right.
Talaga po?
Yes.
Ang tagal ko nang hinihintay ito. It's a dream come true!
It is, it is, it is, it is.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Thank you. Thank you, Mom.
Oh, yung friends mo, punta pa sila.
Ay, mag-hang ka na with your friends.
Okay.
Bahala na kami ng daddy mo. Mag-hang out na kayo.
Anak, you okay? You alright?
Yes. Super. Hindi ko po in-expect to, pero biglang ito na. Titira na ako sa U S.
Good. Yan naman ang gusto mo talaga, di ba?
Opo. Nagulat lang po ako.
Yeah. Okay. I know, makasanayan mo na makasama ang mga kaibigan mo dito sa Pilipinas. But I want you also to open your doors, meet new friends, do new things. Okay? Gusto ko maging masaya ka.
Yes.
That's all I want.
Pero Dad,
Mm.
paano pag nagkamali ako ng ito-trust?
Like you were betrayed, ganon?
Opo.
Yeah. You know, may mga ibang tao, they, they don't deserve your time and attention. Hindi naman lahat ng mga taong tinuturing kang kaibigan ay kaibigan mo. Ayong ayokong nasasaktan ka at ayong ayokong naloloko ka kahit na sino. You deserve more than that. Much, much more than that.
Gina, may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano? Na kayo na ni Gerald. Alam ko na yun kasi nakita ko kayo kanina eh.
Sorry, Gina. Hindi naman namin sinasadya yun eh. Biglang naging kami lang. Nangyari na lang.
Paano yung shinare ko sa'yo? I confessed na I like Gerald, diba? Tinanong naman kita. You said wala kang gusto sa kanya.
Sandali. Wala akong sinasabing ganon. Baka nagkamali ka lang ng pagkakaintindi. Tsaka bakit kung makareact ka para kang inagawan, ha? Eh, alam mo naman na ako talaga yung gusto ni Gerald, di ba?
I didn't know that. Kung sinabi mo lang na pareho kayo, na you both like each other, magiging happy naman ako for you kasi best friend kita.
Eh, nag-explain na nga ako na hindi nga namin sinasadya yun. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin?
Betsy, please. It's my birthday. Ayokong masira yung gabi ko.
So, anong gusto mong palabasin? Na ako yung sumisira ng birthday mo, ha?
Huwag kang paranoid.
Huwag ka rin pa-victim. Alam mo, ano ba kasing kinaiinis mo, ha? Na nalamangan kita?
Nagsinungaling ka sa akin. Kasi if you really care about me, dapat naging honest ka. Pero pinagmukha mo akong tanga eh.
Wow! Yan pa yung mukhang tanga, ha? Ang bongga na nga ng birthday mo. Lahat gandang-ganda sa'yo. Dumating pa yung parents mo. Kaya wala kang karapatang magreklamo!
You know what? You're right. Dapat maging masaya pa rin ako kasi makukuha na ako nina Daddy. Sa States na ako titira soon.
Alam mo, Gina, ang yabang-yabang mo eh! Alam mo, yabang mo! Ang yabang-yabang mo!
Betsy! Gina!